Pisong pabuya para sa mga makahuhuli ng lamok sa isang barangay dyan ho sa Mandaluyong City. Umani ho ng iba't ibang reaksyon. Lokal na pamahalaan naman may paliwanag hinggil sa kanilang naisip na proyekto. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan ang Star FM Manila.
Iba't ibang reaksyon ang natanggap ng isang proyekto sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City, kung saan may katumbas na pabuya ang mga mahuhuling lamok o kitikiti para maiwasan umano ang dengue. Unang inanunsyo sa social media ang May Piso sa Mosquito Program na initiative mismo ni Barangay Chairman Carlito Cernal. Sa bawat limang lamok o kitikiti na maidadala sa barangay, may pisong matatanggap ang nakahuli. Pangamba naman ng ilan, baka umano imbis na maubos ang mga insektong ito ay lalo pang dumami dahil mapagkakakitaan pala ito. Sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Barangay Chairman Cernal, ipinaliwanag nito ang layunin ng proyekto.
Akala nila, eh, bawat isang mosquito ay piso. Hindi ko namin kaya yun. Malulugi po ang barangay. Hindi kasi ako natanong kung ilan ba. Ang title kasi is May Piso sa Mosquito. Hindi naman pinag-usapan dito may piso bawat mosquito, kundi may piso sa mosquito. Ang aming konsepto dito ay magdadala po ang ating mga kabarangay ng at least 5 pieces of mosquito, buhay man o patay, kasama ang mga kitikiti.
Isa lang naman umano ito sa mga programa nila para malabanan ang dengue. Dagdag pa ng kapitan, hindi ito matutulad sa Cobra Effect na nangyari sa bansang India kung saan naisipan ng mga tao ang breeding.
Ang sinasabi ng ating mga netizen, baka maging cobra effect na katulad ng India na nagkaroon din sila ng ganyang reward system. Tapos at the end of the day, biglang nag-alaga pala ng cobra yung mga taga-India. Eh ito naman, hindi po ito mangyayari kasi nga po ito case-to-case basis na pwede namin itong itigil tong programa once na yung aming cases ng dengue ay bumaba na at nasabi na sa akin ng aming City Health na, "O Kapitan, mababa na ang dengue cases mo, so pwede ko na i-lift yung program." Kaya hindi pwede sabihin na para mag-breed yung aming mga kabarangay at mag-alaga ng mga lamok.
Isa nga ang lungsod ng Mandaluyong sa mga tinututukang lugar kaugnay ng dengue at nakapagtala na ito ng 44 na mga kaso ng sakit. Mula rito sa Mandaluyong City, nag-uulat Star DJ German Bolero ng 102.7 Star FM Manila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo!